Ayan, tiger.
Oh my God! Wow!
So, watch up mga kastig. Nandito na po tayo ngayon sa Mantianak Botanical Garden and Zoological Park. So, punta na tayo doon sa loob. Okay, yun na makita dito. Motor kastig. Watch up mga kastig. Nandito na tayo ngayon sa Mantianak Park. So, pasok tayo dito sa loob kastig kasi marami daw mga ano, mapagtingnan doon sa loob. Let's go kastig.
Okay, so andito na pala tayo sa Mantianak Botanical Park. So punta tayo sa loob. So magtatanong tayo ng konti. Ah, isang napakagandang hapon po ma'am. Baka magtatanong po yung mga kastig natin na magkano po yung bayarin dito kung meron man.
one hundred pesos per head, sir.
Sa adult po yun ma'am. Sa mga bata ma'am.
Oo, sa children, fifty pesos.
Ay, ayun, at least mal
Ang sa three to fifteen years old.
at least malinaw po yun. So, siyempre araw lang po ito na pwedeng ma may mamasyal po dito ma'am.
Monday to Sunday.
Ayun, man dito.
eight A M to five P M.
Ayun, so malinaw po yun mga kastig. Baka magtatanong kayo na dito kayo matulog. Siyempre hindi, park lang ito eh. At saka, ay mayroon palang matutulugan
Ay, naaga po. Yeah.
Ay,
dito.
Oo.
Naku, ang ganda pala.
one thousand per room.
So magkano? one thousand. one thousand per room.
room. Ano ang meron doon?
Room, twenty-four hours.
Aircon na yun ma'am.
Oo.
Ilang, ilang oras ma'am?
twenty-four.
twenty-four.
Ayun, so baka dito na tayo kastig. <laughs> Oh, so okay. So maliban sa one thousand ma'am, magkano pa yung iba?
one thousand lang, sir.
Lahat one thousand, ilang tao magkasya doon ma'am?
Tatlo.
Ayun.
May ano ba yun? May private room, ah, may private C R?
Mayroon.
So may sariling C R yung kwarto?
Ah, okay.
Mayroon.
Ayan. So dito na tayo kastig. Pasok na natin yung sasakyan natin.
Pwede pasok na lang kami dito, madam?
Oh, okay. So mamaya.
Ba siya, madam?
So da ayun. So dahil na
So, continue sa kanila pag pagpunta na kung
ah, sandali.
kasali ba
Pag nag-book sila ma'am, ah, mag- mag-entrance pa ba sila kung mag-book sila? Eh, mga makastig natin.
Pa, na, ang mag-check-in sa room, sir, wala na entrance.
Ayun. So free na.
kaya lang ba yan?
Swerte pala tayo. <laughs> Ah, okay.
Kaya lang yun, padulong ng birasahan.
So dito na lang tayo matutulog. Ayan. So ma'am, ah, baka magtatanong pa rin sila, may makakain ba kami diyan kastig kung uh, andyan kami matut ma uh, snack lang po tayo.
Snack lang, sir.
Anong katulad ng ano?
Pero wag mag-alala kasi andito man tayo sa ano.
Sa kantin namin, sa Bunggogon.
Anong lungsod po ito, ma'am? Sugbongcogon. Ayan. Nasa sentro ba tayo?
Oo.
Ayun, sa sentro po tayo ng Sugbongcogon.
May signal, malakas ba signal dito?
Ayan. So malinaw po sinabi ni ma'am. May internet ba tayo sa loob, ma'am?
Wala po, sir.
So pero may may piso wifi doon.
Wala.
Wala rin. So ayan, malinaw po 'yun mga kastig.
So, malakas daw ang signal.
Pero malakas din ang signal. Mag-data na lang kayo mga kastig. Ayan, so pasok natin yung sasakyan natin kastig. Maya-maya na lang natin ng konti eh, <laughs> i-video. Ayan.
Available na yung kwarto, ma'am.
Ayan. Hayaan, antayin mo muna, Kastig. Antayin mo muna. Huwag kang magmadali. Teka, ano pala makikita natin dito?
Marami sir, mga ibon.
Ayan.
Animal kasi, katulad mo animal, joke.
Ibon at saka yung mantianak, ma'am. Takot pa naman ako sa mantianak.
Bakit ma'am?
Talaga ako makasagot nun sir kasi bagong-bago.
Ayun. So, basta yung pangalan na lang, mantianak.
Kasi, kasi nahiwagaan kasi ako sa pangalan naman si Anak.
Ah.
Yung ano, yung si Auntie, di ba yung kasagot?
Cashier lang sir. May story kasi yan.
Yung nakakaalam na.
Unsa nga room ila?
Kanang gwapo.
Ayan. Iikutin muna natin to, ma'am, ha.
Halika sir, sama ka muna.
Oh, teka, sandali. Na, uh, Day, puntahan mo muna. Sandali. Nagbibideo pa ako. <laughs> Siya nga pala, pagpasok nyo dito mga kastig, ito yung makikita nyo, bandang uh, kaliwa po. Ayan oh. Tingnan nyo. At saka yung uh, sa gitna, doon po yung mga mga uh, mga inaalagaan po nila ng mga hayop po. Sa tingnan natin mamaya-maya ng konti. Ayan, so dito po, ayan. Dito po sila. Ay po, sir, ma'am. Welcome po tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. So wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan, hi po sa kanila. Ayan, sir, hi po. Ayun, so punta tayo dito. Ayan, may makaibigan tayo dito, mga staff po dito sa uh, ano ba ito? Mantianak. Ayan, so may ano pala dito, may uh, kantin po sila. Pwede kayo mag-order dito ng mga makakain po. Ayan, may mga cup noodles yan nakikita ko. Tsaka mga snacks po. At saka mga siguro mga soft drinks. O, picture muna. Sandali.
Wala ko magkari.
So, ayan, welcome tayo mga kaibigan. Ayun, so maraming salamat po sa pagtanggap sa Marie Goldstar T V dito.
Okay.
Huwag lang kalimutan, panoorin, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayun. Ito yung mga ano dito. Ito yung mga uh, puntahan natin yung mga hayop po dito sa... Teka, isa-isahin natin. Teka, naiintriga ako dito sa mga maliliit na manok ah. Ano ba tawag dito, sir? Ayun, bantam pala. Dwarf chicken. Ayun. Ang ganda oh. Ayan mga kastig, tingnan nyo. Ayan oh, napakatapang pa naman. Ayan oh. Oh, oh. Kita nyo yan? Ganda. Ayan mga kastig. May mga ibon po dito. Ayan, alam niyo siguro kung anong klaseng ibon yan.
Ay, malaking snake ni sir. Oh.
May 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 snake diyan? Naku, takot ako sa snake. Teka, pakita natin yan, sandali. Yan, ganda na. Anong klaseng ibon ito, sir? Sir, anong uri ng ibon ito?
Mga kastig, nakakita na ba kayo ng isang napakalaking ahas po? Hindi natin maipasok yung ano natin, yung uh, camera po. Ayan oh, tingnan nyo. Kung tatanungin nyo ako kung gaano kalaki, kung yung paa nyo nagsusukat lang ng mga dalawang dangkal, maliit pa yan. Ayan oh. Ayan. Sobrang laki. Di ko lang maipasok yung camera ko. Kasi mahigpit po na eh, naano ito dito, kaya baka makalabas yan. Kahit isang tao po, kayang kainin yan. Sobrang laki. Ayan oh, nakatingin sa atin. Kaso hindi ko maano sa camera mga kastig, pasensya na kayo. Ayan oh. Pag isusum nato ng eh, pag isusum natin ng masyado, mas, mas nagba-blurred po. Kaya ayan na lang oh, at least makikita nyo diyan. Laki. Ah, ikikwento ko na lang sa inyo. Siyempre hindi natin masukat kasi nakapulo, parang nakaano siya, naka-circle po, naka naka-round, ano ba tawag diyan? Kasi nakapulupot po yung katawan niya sa kanyang ulo. Uh, siguro kung uh, yun nga, sinabi ko na kung dalawang dangkal lang yung uh, paa nyo, mas malaki pa yan. Uh, ibig ko sabihin yung hita nyo. Uh, kung dalawang dangkal lang yan, uh, mas malaki pa yan. Ayan, oh. Sobrang laki. So, nga pala, ano yun? Uh, yung pa, sabi nila, sawa. Ayan. At saka may, ah, ito pala, yung, uh, uh, yung tirahan pala ng ibon. Ayan. Siya nga pala. Dito po yung ano. Dito po yung, ah, yung uh, bridge po nila dito. Ayan. Daming ibon dito. Kung mahilig kayo sa mga hayop, uh, eh, hindi yung kapitbahay nyo. Ibig ko sabihin yung <laughs> totoong hayop. Ayan. Ayan. So, marami dito. Tsaka may crocodile pa raw doon sa kabila. Ayan. At saka may, may, may unggoy ron, machunggo. Ayan, oh. Matching. Ayan, nasabi ko na lahat. Iwan ko kung may kung may tumama doon sa <laughs> sinabi ko. Ayan. Ayan. So, dito tayo sa kabila kasi gabi na. Teka. Ayan. Pag mahilig kayo sa ganito, teka, sandali. Nasaan na yun? Ayan. Ayan. Siyempre, chunggo pa rin. Ayan. Pakita natin dito. Ayun. So, punta tayo. Ayan. Siyempre, ganun pa rin. Ayan. Ayan. Dito tayo. Tinatawag na tayo ng ibon. Ayan. Tsaka, ayan, may ibon pa dito. Oh.
Ayan oh, mga ibon, mga malalaki. Ayan oh, kilala siguro ninyo yan kung anong uri ng ibon yan. O baka magkatulad tayo, nasa libro lang tayo nakakita. <laughs> Ngayon at least dito, pag pumunta kayo dito, lalo na yung mga bata nyo, dalhin nyo dito para makita nila yung tunay po ng mga hayop, hindi yung mga kaibigan natin. <laughs> Pero alam po yan. Ayan, so may, mayroon marami dito, mga ibon, chunggo, at saka mayroong uh, sawa po, malaki. Ayan. So malaki po. Ayan. So ibon pa rin, mga parang mga agila ito. Ayan oh. Ayan. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon yan. Pero kayo, alam kong alam nyo. Ganda dito, oh, mga tulay. Teka, alin ba dyan? Nasaan ba yung mga ano dyan? Parang wala na. Bakante na po yun. Ayan, may monkey pa dito sa baba. Ayan, oh. Kinakausap niya ako kaso wala akong dalang pagkain. Pasensya na, kaibigan. Ayan yung ibon, oh. Lumilipad. Ganda pa naman. Ayan, oh. Ganda. Maraming ibon dito, oh. Alam niyo ba anong klase yan? Ayan, tingnan niyo. Yung pakpak niya, ulo, mata. Ayan. Dito tayo sa kabila. Kasi may nakikita kong kakaibang ibon. Ayun. Pero kawawa kasi sila kasi nag-iisa lang. Sana dalawa sila, no? Para may kasama. Parang kayo din, may kasama sa buhay. Ayan. So, ito rin. Ayan. Mayroon pa sa kabila. Ayan. Tsaka may dito pa. Ang dami, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, kastig. Tingnan nyo. Ayan, oh. Ayan, kita nyo. Ganda, di ba? Ayan.
At saka ito, natutulog na oh. Nakita na ba kayo ng ibon na walang ulo? Kastig.
Paano masabi?
Dito nga pala, mga kalapati po andyan. Medyo hindi na masyado makikita kasi mga alas singko pasado na po ng hapon. Pinaano na lang natin dito kasi para bukas punta naman tayo sa ibang lugar. Sinusulit na lang natin. Dito tayo sa baba. Iwan ko kung saan ito patungo. Sabi ni ma'am, mayroon daw ang crocodile dito. Iwan ko kung tama ba itong dinadaanan natin. Ayan. Susubukan natin puntahan ito kasi kasama ito doon sa loob. Kaya dito tayo. Tingnan natin kung ano yung makikita natin. Naku po. At saka mayroong malaking halwa dito. Ayun, ang ibon andun sa bandang itaas. Teka, sandali. Ayun siya oh. Mga kastig, ano yan? Isa ba yung agila? Ayan. Siguro alam niyo yan. Siyempre, may matching pa rin dyan. Ayan oh. Pag pumunta kayo dito, kitang-kita nyo ito sa personal. Lalo na yung ahas po na malaki. Hindi yung kaibigan nyo. <laughs> Ganda. Ah, gaya nito, malaki yung ano, dalawa sila. Ayan, so maganda. Dalawa sila dyan. Ayan, ang isa, asan na yun? Teka, hahanapin natin. Asan na yun? Ako, nakatago pala. Andoon siya. Ayun oh. Ito yung isa. Ah, yung isa naman, andoon sa, ayun ang isa. Andun sa itaas. Ay, nakatago po. Ayan. Tis, kita nyo na. Dalawa sila dyan. Kastig, may nakikita akong parang kakaiba sa bandang unahan. Hindi ko na maintindihan sarili ko. Kita nyo ba yon? Baka sabihin nyo sa T V lang kayo nakakita ng ganito ha. Dito, ito yung tunay. Ayan. Ako, first time ko nakakita sa buong buhay ko. Kastig, nakakatakot. Parang ayaw kong lumapit. Kita nyo yan? Ayan, kita nyo? Sobrang laki. Ayan. Akyat tayo roon sa bandang itaas.
Nakikita nyo ba yun mga kastig? Ayan o. Kita nyo yan? Buhaya yan. Tingnan nyo yung laki. Ayan o. Yung buntot. Saka yung mukha. Hindi yung buhaya na kilala nyo sa kalsada. Iba yun. <laughs> Hindi, biro lang. Bira, nagbibiro lang tayo. Nagpapatawa lang tayo ng konti. Ayan. So, dito. Ayan. So, saka yung tiger. Ayan. Ako, galit na siya. Ayan, mga kastig, oh. Galit na siya. Ayan. So, ayaw ko nang pumunta doon. Natatakot ako sa tiger. Ayan. Ayan. Punta tayo dito. Teka, sandali. Nakalimutan ko. Ayan siya. Lapitan natin ng konti. Ayan siya, oh. Tingnan nyo. Ang bait niya. Ayan. Parang yung, yung misis nyo na <laughs> nabigyan ng sahod, ang bait. Pag walang sahod na maibigay, nako. <laughs> Parang ganito. <laughs> Hindi, biro lang yung mga kastig. Papatawa lang tayo. Huwag niyo seryosohin yung mga sinasabi ko. <laughs> May nakikita kasi ako dito na parang fish pan. Ayan oh. Laki. Tsaka may baboy damo dito. Astig. Ayan oh. Ayan, natutulog po siya. Gusto niya ang mga ganyan na mga lugar. Ayan oh. Totoo po yan ha. Hi, hi, hi. Mm, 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 mm. Hi, hi. Mm, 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 mm. Tingnan niyo mga kastig. Ayan oh. Baboy damo. Ayan oh. Yung ngipin niya oh. Ayan oh. Laki. Lumalag, ano na. Lapas na sa kanyang bibig. Ayan oh. I, I, in, tin, in. Ayan oh. Gusto ko sanang patayuin, <laughs> ayaw tumayo. Siguro gusto nang matulog. Ayan. Tsaka may kasama pa siyang manok dyan. Ayan. Para hindi siya masyadong magano. Ah, hindi siya may stress. Ayan. So, laki pala ito. Gusto ko nang uwiin ko dito kaso kaso dali. Ayan, mga bulaklak. Ganda pa pala dito sa bandang dulo. Punta tayo dito mga kastig.
So, pwede kayo dyan. Ayan o. Ayan, pwede kayo dito, dito, sa baba po, sa bandang dulo ito. Sobrang laki ng hippopotamus po dito. Ayan o. Ayan. May kamag-anak pala si Kastig dito. Sandali. Ayan yung makikita nyo dito sa bandang dulo. Ayan. Ayun. Saka ito pa. Isang bison. Ayan. Sa Geographic Channel lang natin makikita yan. Pero dito, <laughs> andito na. At isang galit na hippopotamus. Ayan. Ganda. Tsaka may froggy pa dyan. Laki ng palaka oh. May rhinox pa dito. Ayan oh. Bison. Ito, ito yung baka na ah, yan. Daming ibon dito. Yan. Hindi ko maintindihan kung anong uri ng ibon ito. Hindi na may tubo. Pugo ba? Sino ba nakakilala dito? Ayan. So, ano po? Ayan, ang dami. Ayan oh. Tsaka, naku, cute nila. Ayan. Ayan, ang cute. Gusto ko silang paglaruan kasi ang cute. Kasi ang cute ni Casti. Ayan, tingnan nyo. Mm, sarap niyong kurutin. Ayan. Naku, talaga. Ayan, oh. Ayan. Tsaka may guinea pig dito. Ayan, oh. Tama ba? Ito ba ay guinea pig? O, yung sinasabi nilang guinea pig. Ito ba yun? Ayan, so, meron dito ito. Ayan. Paakyat na po tayo mga kastig. Pinakita natin sa inyo yung lahat dahil pagpunta nyo rito, makikita nyo yung lahat. Ayan. So nga pala, ito nga pala ay kabayo. O, siyempre, pero ang ibig ko sabihin, maliit siya. Kakaiba siya sa ibang kabayo. Baka sabihin nyo, baka maliit pa kastig. Hindi, adult na ito. Kaso maliit lang talaga siya. Ayan. O, kung ito ba yung sinasabing asno? Parang hindi rin naman siguro. Iwan ko lang. Siguro kayo ala- alam nyo yan.
Ayan. So, punta na tayo doon. Punta tayo taas. Balikan natin si Kastig. Nga pala, dahil botanical garden ito, pasukin natin kung ano yung andun sa loob. Subukan natin tingnan. Ayaw ko nang pasukin kasi balik na naman tayo sa baba. Basta alam niyo na, mga halaman po ang andyan po sa loob. Kastig, tingnan mo itong baka. Dinadala yan, dinadala niya yung isang drum po. Hindi ko alam kung anong laman yan. At saka may hinog na mangga. Ayan. Punta tayo doon sa bandang itaas. Ayan, mga manok. Dami. Maliliit at mga malalaki andyan. Tsaka may magandang area po dito. Na sukat bilog. Tingnan natin. Kaya tayo dito. Ayan. Hanggang dito. Ito yung makikita nyo. Hindi ko maintindihan kung ano po yung andito sa gitna. So basta ito, maliwanag po. Tsaka C R po ito. Yan. Yan, may C R po dito. So pag inabutan kayo dito, pwede na rin. Yan. So doon banda po. Siyempre, ibon pa rin. Ayan. Marami dito. Tsaka may malaking puno po ng kawayan. Ayan o. Cute ng mga lovebirds. Ayan o. Cute nila. Iba-iba yung kulay. Ganda. Maganda po. Ay, natutulog na yung mga ibon. Kasi alas sais na. Ayan. Ganda nila. Ayan. So, ito po yung kabuuan. Makikita nyo na. Ayan si Kastig. Andun pa siya. Ito yung kagaya sa Georgetown. Ayan o. Alam niyo ba kung anong uri ng ibon ito? Ako hindi ko alam. Oh, galing na ako roon. Galing na ako doon.
Ugma ba dito ba?
Galing na ako doon. Pinuntahan ko na lahat.
Hindi ba dito sa ubos na sila yung
Ano po yung andito? Tingnan natin. Eh, isda pala. Ayan o. Super isda pa rin. Mga malalaking isda. Ayan o. Mga kastig. Kita niyo dyan? Okay, so ayan na. Kita niyo na ang halos one hundred percent po sa loob. So maraming salamat pala sa panonood. Shout out na sa lahat. Mga kaibigan natin. Laging nanonood po. Misamis Oriental, Davao de Oro, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Surigao City, Butuan City, Siargao Island, Dinagat Island. Hi po sa inyo lahat. Cebu, sa Visayas at saka sa Luzon. Yung mga nanonood po, kahit yung mga kaibigan natin sa ibang bansa na nanonood po, nag-shout out. So hi po sa inyo ma'am, sir. Ayan, pag uwi nyo dito, baka may time kayo, puntahan nyo itong, ah, ano ba? Itong Mantianak Botanical Farm.
Okay. Okay. My Lord. Uh, botanical and solid, ano, so, uh, surgical farm ba yun?
Farm. Park, park, park.
So, ang entrance dito, one hundred lang. So, dito muna kayo mag-stick-stick. <laughs> Kami na dito wala kasama. So, yan naman kasi, nakita nyo na ang, ano, yung kabuang ang video ng ating Mantianak. So, di ba kasi ang ganda? Ang ganda kasi, di ba? So, dito, makikita mo dito ang iba't ibang mga hayop. So, yun na. Ah, siguro, magpasalamat lang ako sa lahat ng aking mga bagong mga subscriber at saka sa may-ari dito sa, ano to?
Park.
Sa park at saka yung ano, cashier nila at saka yung mga trabaho nila dito. Dami sila pag ano, pag umaga. Pero pag gabi na, dalawa na lang sila, yung cashier na lang at saka yung uh, lalaki dito na kasama natin.
Guard, Guardia. Guardia.
So, ano yan kasi?
Ibon.
Ibon? Takot ako yan ah. Ano yan?
Ibon nga.
So, dali mga kastig, uh, maraming salamat pala sa lahat ng bago kong mga subscriber. Then, yung ano, yung nag-like sa atin, nag-share at saka nag-follow, at saka, yun na, yung Lahat ng, ano, shout out ako muna, yung mga anak ko sa bahay, ah, Kuya James, Ate Matit, Ate Princess, at saka yung kasama ko sa bahay, si Lily, ah, si Aljuni, at saka si Buringong, yung palablab namin, at saka yun si Amarot, at saka yung ano, kapatid ko sa bahay, ah, kapatid, ay, kapatid ko pala, si Attorney Junior Bustillo, at saka yung bay, abayaw ko, si Ilma Bustillo, saka yung mga pamangkin ko, si King John thirty Impress, Santara, at saka, di ba kung sino pa kasi, <laughs> hindi ko alam kung sino, si Terde. Wait a second.
Okay na.
At saka, yun na. At saka, ano pa masabi ko?
Okay na yan.
Sa kung ano man ang estado ng ating buhay, ah, salamat nga pala sa Panginoon sa ah, buhay na ibinigay niya. Dito tayo ngayon. Ah, salamat tayo sa lahat ng mga lakad natin dahil safe tayo na nandyan si Papa God palagi sa atin. Ah, huwag na natin kalimutan na mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala. Huwag lang kalimutan natin na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo makastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.